Chapter one thousand. Itong chapter na to is on fire from start to finish. I mean, literally na on fire starting kay Marco hanggang sa Red Rock attack ni Luffy. Pero bago nga yan ay simulan natin sa pag-akyat ni Luffy sa rooftop. Pagdating nga ni Luffy sa fifth floor, ay nagulat siya dahil clear na yung way niya papuntang rooftop. At ang may gawa nga niyan ay sila si Shilian. Interesting part dito, makikita natin yung mga minks is hindi sila sobrang exhausted katulad ni Carrot nung matapos nga silang gumamit ng sulong form. So possible na kapag very well trained ka sa sulong form, ay hindi ka mauubusan ng energy ng todo. Balikan nga natin si Luffy. Hindi pa nga nakakalimutan ni Luffy yung ginawang pagprotekta ng mga minks kay Raizo. At isa nga ito sa mga motivation niya para talunin si Kaido. At makikita natin si Cecilia na umiyak. Nagustuhan ko yung panel na to. Kasi napil ko dito is yung self-relief. Parang ang dating sa akin nito is, sa isip ni Cecilia is okay na ang lahat kasi dumating na si Luffy. Tumungo naman tayo kay Zoro at Marco. Sinubukan niyang pigilan ni Queen at King si Marco na dalhin si Zoro sa rooftop. Pero hindi nga sila nagtagumpay dahil naibato nga ni Marco si Zoro sa rooftop. Sinubukan kagatin ni Queen si Marco, pero wala nga itong talab dahil na din sa regeneration ability ni Marco. Medyo weird lang yung leeg ni Queen dito kasi mukhang mechanical nga ito. Obviously hindi kayang gawin ng isang dinosaur yan. So malamang is innovation ni Queen yan. Pero kung titingnan nga natin yung human form ni Queen, is yung kamay lang niya ang mechanical. This time naman sa Zoan form niya, is pati leeg niya ay naging mechanical na din. Possible kaya na cyborg din si Queen? Sa conversation naman ni Yamato at ni Momo, nabanggit nga ni Yamato na nakasulat daw sa journal ni Oden na after twenty years ay may mga bata at malalakas na pirata ang dadating sa New World. At kung sakaling mamamatay daw siya, ay sila ang makakatalo kay Kaido. So obviously, hindi lang si Luffy ang tinutukoy ni Oden dito, kung hindi yung worst generation as a whole.
Pero paano kaya nahulaan ni Oden yan? Possible kayang nakatala din yan sa Raftel? Or dahil sa ability ni Toki na makita ang future? Sa ngayon ay hindi pa natin alam ang sagot. Ang alam lang natin ay alam ni Oden na hindi siya ang nakatakda na tatalo kay Kaido. Kasi nga yung pirata na darating pa lang yung makakatalo dito. And yet, nilabanan pa rin niya si Kaido kahit alam niyang mamamatay lang siya. So, so grabe lang yung Oden. Grabe. So na-reach na nga ni Luffy yung rooftop. At pagdating niya ay nandun na nga sila Killer, Law, Kid, at Zoro. Medyo nagtataka nga yung expression niya dito kasi nakita niya si Zoro na nauna pa sa kanya. Hindi, joke lang. And then, nakita nga ni Kid si Luffy na dumating at sinabi na pumunta daw ba si Luffy doon para panoodin yung laban niya. Pero ang nakakatuwa dito is yung expression ni Zoro. Hindi man lang niya pinansin si Kid at focus nga lang siya kay Kaido. Para bang sinasabi niya sa isip niya na, wala akong pakialam sa'yo, si Kaido ang pinunta ko dito. After that, is nakita na nga natin yung malupit na panel na to. Worst generation, face to face sa dalawang Yonko. Grabe yung hype. Also, nagustuhan ko yung aura ni Law dito. Chill na chill lang siya sa bato eh. Then, nag-uusap nga yung dalawang emperor kung gaano daw ka-confident si Luffy sa harap nilang dalawa. Pero dinaanan nga lang sila ni Luffy na parang alalang at dumiretso sa sugatang si Kinemon. At doon na nga niya nakita na devastated na nga yung mga Red Scabbards. Pero wala nga namatay sa mga Red Scabbards. Napaisip tuloy ako sino kaya yung tinutukoy ni Hawkins na may one percent lang na chance na mabuhay. Dahil nung una, ang hinala ng lahat ay si Kinemon nga yon. Ngayon, sa tingin ko ay isa sa limang to ang mamamatay. Dahil obviously kalaban nila ang dalawang pinaka-dangerous na kalaban sa arc na to. Ang pagpipilian na lang ay si Law, si Kid, at Killer. Dahil obviously hindi naman mamamatay si Luffy at Zoro dito. At malabo naman na si Luffy ang pinag-uusapan ni Drake at Hawkins. Kasi bakit naman kakampi si Drake sa taong one percent lang ang chance na mabuhay, di ba? Aalisin ko na din si Law sa pagpipilian. Kasi sa tingin ko ay hindi siya sa arc na to mamamatay. Check nyo yung theory ko na to about sa tunay na purpose ni Law. At dyan ko pinaliwanag kung bakit hindi siya mamamatay sa arc na to.
Ngayon, ang natitira na lang ay si Kid at Killer. Maaaring isa sa kanilang dalawang tinutukoy ni Hawkins. Umiiyak nga si Kinemon dahil hindi nga nila nagawang ipaghiganti si Oden at iligtas ang Wano. At doon na nga siya humingi ng tulong kay Luffy. At syempre, sumagot naman si Luffy ng, syempre, bansa ito ng mga kaibigan ko. Matapos yan ay makikita natin na aatakihin na nga ni Kaido si Luffy. At tinutusan naman ni Luffy si Law na i-transfer sila Kinemon sa baba. Nagustuhan ko yung authority ni Luffy dito kasi although hindi naman direct na under sa kanya si Law, kasi nga alliance sila at meron silang equal footing. Pero kahit na ganun ay sinunod pa rin ni Law si Luffy nang wala man lang pag-aalinlangan, na para bang direct crew member siya ni Luffy. So ayun na nga, inatake ni Kaido si Luffy pero nakaiwas nga siya at nag-prepare na umatake. At dito na nga natin nakita yung bagong attack ni Luffy na Gomu Gomu no Red Rock. Obviously, giant version ito ng Red Hawk. Makikita nga natin na nasaktan talaga si Kaido dito. Well, big deal yan kasi kung matatandaan natin, wala man lang nagawang damage yung Gear fourth Luffy sa human form ni Kaido. Pero ngayon, base form pa lang, na-damage na niya si Kaido. Just imagine kung naka-Gear fourth pa siya dyan, diba? Another thing, masasabi na din natin na on par na sa Gear second yung Gear third speed ni Luffy. Kasi nga is nagawa niyang pag-apuyin yung Gear third attack niya, which is ma-achieve lang sa pamamagitan ng high speed attack. Makikita nga din natin yung reaction ni Big Mom at Kaido. Halatang nagulat sila sa lakas ngayon ni Luffy. And it looks like nabibigyan na nila ng konting respeto si Luffy this time, na hindi na lang basta isang confident na bata at puro salita yung nasa harap nila. Isa na talaga siyang contender sa pagiging Pirate King. So ayun, sana nagustuhan nyo yung chapter review video na ito at please like the video and mag-subscribe na din kayo bilang suporta sa aking channel. Maraming salamat at hanggang sa muli, mga kapirata.